So magandang araw po. Ayan na po si Michael. Papandaw na po ng screen. Wala na yata riyan. Oh, malilit.
Panga din.
Kakahulog pa.
Isa.
Guys, pagpandaw ng Dragon Bob. Taas ni araw. Ano meron? Parang alam pumupusag.
Panga din. Bigat, bigat din eh. Ah.
Okay. Naku po. O, konti. Yeah.
Puro putik.
Ayun pa. Guys, pangalawang screen malaki. Wala nang pumupusag.
Wala na.
Patay na tayo riyan.
Huwag ka panginaan. Malay mo. Tahimik ang ilog.
Bukas pa yung sapa kahapon.
Oo? Ha! Mapanghinaan ka agad eh. Ah!
Oh, liliit. Ah, meron isa. Oh.
Oh, may tunay.
Malaki oh.
Ayan oh. Nangalaglag na yung maliliit.
Ayan guys. Solong screen. Ano gawin natin? Oh. Ay, isang malaki lang oh. Laki nung isa oh.
Oo, kita mo.
<laughs> Meron pa.
Dali pa.
Oh.
Eh, request pa naman ni Madam Aykon ay. Prito.
Guys, laki na isa. Guys, dito tayo sa maliit na screen. Ayan. Angat natin. Parang wala. Ah, meron guys. Oh, ayun oh. Kitang kita oh. Oh, dalawang Tagalog pa oh. Panalo. Dalawang Tagalog, malaki pa. Walang taga-video, ako lang. Ay, pa sa bukatot, ayan. Ayan pa yung bukatot. Ayan, sa screen muna tayo. Screen maliit. <clears throat> May huli. Oh, pusag eh. Oh. Puro ano oh. Gurami. Stop muna natin. Ayan yung huli. May nangingisda rin doon, maingay. Ayan na tayo sa ano pa, maliit na screen. Ayan guys ah. Iangat natin. Oh. Puro gurami. Guys, ayan si Michael Tan. Napan daw na pibukatot. Laki ng binabaw. Pabayaan mo na una. Pabayaan mo na una.
Parang ala ah.
Pabayaan mo na nasa sa kamay mo.
Ha?
Pabayaan mo na nasa sa kamay mo.
Are.
Ah, bitawan mo na yan. Patay pa. Ah, buhay. At meron eh. Oh. Walang bulig, walang sumisibat eh. Yo.
May hipon.
Ayan guys. Laki ng bugegong.
Guys, patuyo na yung bukid oh. Ay, tuyo na oh. Meron isang screen namin. Ano kaya huli na? Ay, meron oh. Hmm. Marami pa, nakawala pa isa. Oh, nakawala pa yung luwalo. Ayan guys. Wala, sira na yun. Guys, yun yung dalawang screen malaki. Magkatabi. Ayan si Michael, lulusong. Babaw na.
Baba.
Lakas ng agos. Naku po, parang wala. Meron naman.
Ma.
Naku po.
Apagpag mo pa ito.
Ay, pangalawa.
Sa hindi.
Sarado pa sa kabila. Sarado pa daanan sa kabila. Oh, tatalo na no. Marami rito.
Aray ko, kahoy.
Oh. Oh.
Tabigat.
Ayan guys oh. May Tagalog oh. Kami buto rin. Guys, dalawang screen maliit eh. Last na yan.
Ah! Kangka. Ah! So, sa.
Ayo. Oh, laki ng tilapia oh.
Laki ng isang tilapia. Swerte. Oh, nakawala pa yung kabila. Ay, hindi. Ere, isa lang huli. Ere, isa. Maganda oh. Laki ng isa. Oh. Wow. Yan na po huli guys. Hanggang dito na lang po. Thanks and God bless.